Gene Bulag, Bikers World one oh one. Gumagawa ko ngayon ng A B S. Okay, nalas ko na. Hirap lang kalasin kasi yung pinagpagawaan ko, pinagpa-installan ko dati ng M D L tsaka ng P I A horn. Magulo yung wiring. So, syempre ako medyo O C D ako. So, ito na yung mga kailangan ko. Lalagyan lang ako ng lighter socket mamaya. So, yung data cable, uh, scanner, itong uh, epoxy, switches, pang sa lighter socket, ito yung bearing sakaling masira, ah, sakaling sira yung bearing ng motor ng A B S. So, ito mabibili mo sa mga bearing center, pero sa Lazada ko ito binili. So, kakalasin ko to. So, kakalasin ko to. Bubuksan ko to kung sunog yung board. Kung hindi naman, ito nakakalas to, bibiyakin ko rin. Titignan ko kung basag yung mga bearing. Ha? Let's go. Lagyan ng plastic, ha. Dahil yung brake fluid pag tumama sa kaha, kahit anong uh, parte, eh, lusaw. <laughs> Pintura, ha? So, hayaan nyo lang tumulo. Importante dito, meron tong mga shims, ha? Shims, bronze. Kung nyo wala, shims, washer, baka kasi kako mawala nyo. Linisan nyo na rin yan. Kapag tinanggal nyo, ibabaw at ilalim meron yan, ha? Huwag nyo kakalimutan. Kasi madali lang itong problema na ito. Matrabaho lang kasi kakalasin mo yung kaha, eh. Pero madali lang siyang gawin. Barado lang. Pero kung sira yung board, kaya pa rin gawin. Since ako naman eh, meron akong electronic background. Pero I suggest kung kaya mong palitan, meron ka namang uh, means para palitan eh. Palitan mo na. No? Mas maigi yan. Palitan mo na para bago na ulit. Kasi yung mga ginagawa lang naman nila talaga pang samantagal eh. Hindi talaga nila uh, ginagawa yung board. Nilalagyan lang nila ng remedyo. Kung kaya pa naman yung board, linisin lang. Basta walang sunog yung board, wala kang magiging problema, no? Ah, uh, ito naman, tanggalin natin ang So since first time ko magbukas, meron pa pala isa ron. So, so dalawa yun, no? Nakakalasin ko na lang doon. So kailangan nyo buksan to para ma-check kung sira na yung board nyo. Kung di nyo natanggal yung uh, fuses nung nasira, kailangan nyo buksan para malaman kung basa yung kanyang yung board. Kung wala namang masyadong basa, baka pwede mo lang linisin. Pero ito medyo, medyo basa eh. Napapansin nyo ito, meron siyang leak. So alamin natin kung, kung masyadong basang-basa kasi natanggal ko yung fuse nito. Ano na eh. Parang mga one week after. Hindi ko kasi ginamit. So, ay ginagamit ko ba once in a while. So minsan kailangan yung painitan at uh, kumuha ng matalas-talas na kuwan, spatula. So kung nakadikit to eh. Kung hindi naman, papainitan natin. So, guhitan nyo muna. Mag-ingat kayo dahil matalas itong mga spatula na to ha. Pag sumablay sa kamay niyo yan, may paglalagyan. So, nabuksan ko na. Ingat lang kayo, baka mabasag nyo itong maliliit na pin sa ilalim ha. So, nabuksan ko na, all goods naman, walang sunog, hindi basa. Importante kasi hindi siya basa eh. Ayan o, walang, walang basa. So, most likely, ang problema is yung bearing nitong motor ng A B S. So, isisil ko lang to. Pero kakalasin ko na muna tong motor. Kailangan mo ng star dito na star na Allen wrench. At uh, papalitan ko siyang bearing. Okay? Let's go. So, ginamit ko to. Pinukpok ko to sa... Ayan. So, may dumalaw pang kampo ni Satanas. So, putang ina, magagawa ako dito eh.
So, nakalas ko na, no? So, ang problema, malinis yun. Kasi, ano to eh, six years old, uh, almost eighteen thousand pa lang ang tinakbo. So, problema, kita mo, ang linis, di ba? Pero ito, medyo stack up na, matigas na siya, yan. Oh. Kaya yung kabilang side, yung dalawang to. Isa pang problema, itong bearing, sa ibabaw, maayos eh. Yung ilalim, ayun oh, ayaw nang umikot. So, titestingin ko to ng power supply mamaya. Titingnan natin kung hindi, hindi na kaya. Matigas na talaga, stack up na eh. Oh. So, dapat umiikot yan eh. Dapat umiikot. So, bubuksan ko rin tong coil. Titignan ko kung may mga umido. Malinis na malinis yun. Ultimo to. Malinis. Ito lang, medyo matigas pag pinindot. So, lalagyan natin ng grasa ito, itong isang kabilang side. Medyo uh, lalagyan natin ng grasa mamaya pag napalitan natin ng bearing. Ito maganda pa yun. Sa ilalim, wala na. So most likely, ito yung sa ilalim eh. Ito yung sa ibabaw. Ito. Alrighty. Ito, ano? Ayun, ang tigas na ng bearing. Hindi na maikot. So, ito yung papalitan natin. Pero, kasi babasagin mo, so dalawa na yung papalitan mo. So, nasa, ang bili ko yata two seventy sa Lazada. Plus shipping fee na siguro fifty pesos, sixty pesos. So, may mga bearing center na malapit sa inyo, palitan nyo lang ito. Bili kayo ng ganito. So, buti hindi sira yung module. Hopefully. Walang tagas, walang sunog sa board. Itong bearing lang papalitan. Itong nasa ilalim, ba't kailangan mo na rin sirain itong nasa ibabaw? Alright. Itong popsicle stick na to ay scrap ko two years ago. So, isi-seal ko gamit ang epoxy. Kahit na ano naman pwede. Huwag lang yung gasket maker. Kailangan epoxy kasi sinira mo na yung most, most likely nasira na yung gilid eh. So, kailangan epoxy steel. Alright? Medyo may kahirapan buksan. Pero kayang-kaya naman. Kailangan nyo lang gumamit ng manipis na screwdriver. Sundutin nyo lang yung gilid. So, merong konting carbon sa loob. Bubugahan ko lang. Punasan ko, pinunasan ko muna ng tissue. At bubugahan ko siya ng Electra Instant Contact Cleaner. Binug-, binugahan ko rin kanina yung board bago ko in-epoxy. Ayan. Tapos ito, lagyan mo lang din yun ng ano, gasket maker sa loob. Nakakalas naman yan. Just to make sure, no? Ito, hinihintay ko lang matuyo para malinisan ko yung ilalim. At ito ay malinis na malinis pa. Konti lang ang carbon. Contact niya malinis, pero bubughahan ko na rin. Ayun, oh. Malinis na malinis. Alright?
Wala na palang laman yung Electra ko. So itong brake cleaner pwede. Or anything, gasolina pwede. Anything na high octane, no? Pwede panlinis yan. So sa madaling salita, nakalas ko na. Nakikita niyo ba itong isang to? Ito, itong part na to. Yan. May itim yan, may carbon. So niliha ko lang. Na para maganda yung contact niya. Dito, yan o. Pwede nyo yung lihain to. Kung maitim na, ito yung dulo. Padaanan nyo lang ng liha. Alright? So, dito ako nagtagal ng konti kasi hindi, binasag ko, pero hindi nakalas yung inner ano, sleeve. So, tinanggal ko pa, pinukpok ko. Naghanap pa ako nung pwedeng pamukpok na hindi masisira itong ano natin, coil. Ito. Natanggal naman, so papalitan ko ngayon ng bearing. Kailangan ilagay nyo muna itong uh, housing niya, cover ng uh, housing, bago nyo lagay yung bearing. Ha? Tandaan nyo to, meron dalawang pin dyan, ayun, sa ilalim. Ito, tsaka yung kabila. Kailangan nakapasok yan doon. Hindi pwedeng hindi dahil hindi gagana yan. Alright? Napalitan ko na ng bearing sa ilalim. Itong ibabaw, napalo ko <laughs> na medyo nagkaroon ng ano, uh, track, traction. Itong sa ilalim, walang problema. So, babalik ko na siya. Alrighty? Okay, nakabit ko na yung bearing. Nakabit ko na yung sa housing. Kailangan itong testingin sa battery. Kung gumagana. Ha? O, tingnan. O, baba ko lang konti. Yan. Buti may Amaron battery ako dito na extra. O, ha? Ayan, o. Umiikot, di ba? Para malaman nyo kung tama yung pagkakakabit. Dahil nga yung ilalim na bearing nito, medyo matigas talaga. Ang ilalim na bearing, medyo matigas talaga. Itong ibabaw dapat maluwag. Alright? Kabit ko na, lagyan ko na ng gasket maker. Hintayin ko matuyo pagkatapos. So, uh, in-epoxy ko na siya dahil wala namang sira yung board, walang sunog. Nilinis ko na rin. Wala namang problema. Ito, itong loob, uh, lalagyan ko ng grasa. Ito, ito yung lalagyan ng sa bearing.
Ganun, alright? Itong dalawa na to, pasok nyo lang dito. Ipantay nyo lang to doon sa tornilyo niya para hindi kayo malito. At lagyan nyo ng sapat na gasket maker. Alright? Itong sa ilalim talaga no, na medyo masikip talaga to. Na na-research ko na na medyo masikip talaga siya. Dapat lang gumagalaw. Kanina kasi yung, yung aking, ano, binuksan ko, yung mismong bearing ko, hindi na gumagalaw. As in, matigas talaga. So ito dapat sa ibabaw, makinis. Sabi ko kanina, dahil first time ko magbukas, napalo ko yung bearing, <laughs> kaya nagkaroon ng konting traction. Pero kayang-kaya to. Ingatan nyo lang pag maglalagay kayo ng bearing. So yung sa ilalim talagang medyo matigas, okay? So, uh, kakabit ko na. Meron akong high temp grease. Wala ba naman ito? So, naikabit ko na. Curing na lang ang gasket maker. Lalagyan ko rin to ng itong dalawang to. Just to make sure lang, no? Epoxy, walang problema yung ating board, walang sunog, hindi basa. So, bearing lang talaga ang problema. Fucking bearing. Pinahirapan pa talaga ako kanina. So, nilagyan ko na. <clears throat> Sorry naman, may O C D ako. <laughs> Madali lang naman tanggalin yan, no? So, ito hindi mo na kailangan lagyan. Wala namang dumadaan na fluid. So, ito naman, nilagyan mo ito ng epoxy para masecure at hindi siya mabasa. No? Very good tayo dyan. So, dito sa labas, may nakaangat kasi. Medyo tamang hinala ako eh. No? So, nilagyan ko na rin. Uh, madali lang naman kalasin yan. Kung alam mo paano kalasin. So, there you go. Kabit ko mamaya-maya. Bleed. Lalagay din ako ng uh, <clears throat> lighter socket dito tsaka switch. No? Tapos bubuuin ko na bago matapos ang araw. Para pag tinamad ako bukas. Alrighty! Siguro, uh, tuyo na naman na yung ibang ano, uh, epoxy tsaka yung gasket. Babalik ko na, no? Dito. Unahin ko muna yung mga nakakabit sa ilalim and then saka ako kakabit yung, punasan ko pa eh, yung mga kanyang mga tubo, no? Alrighty.
So, naikabit ko na. Kabit ko na rin yung uh, masikip na. Bleeding na lang. Kasi kinabit ko muna yung ano, yung accessories. Teknolohiya. Up ya. Up ya. Diba yan? Ito. Direkta ko sa battery kaya <laughs> merong merong uh, uh, switch. Kasi pumuputok yung fuse eh. Marami nang nakalagay dun sa accessories nung N MAX. Sa accessories lang nakalagay lahat ng itong mga relay na to. Doon sa nagkabit dati nung aking M D L, M D L, tsaka busina. No? So sasarado, bibleed ko lang. Linisin ko rin yung buong uh, chassis na kaya kong linisin. Bleed, and then kabit, and then testing. No? Yeah. Linisin ko rin ito bukas. And nakakalat pa yung aking mga gamit dito. Inabot na ako ng gabi at ng ulan. I already uh, installed the lighter socket and then uh, put back the A B S system. And wala akong lamesa. Nakayuko lang ako, nakaupo ito kanina. Habang binabaklas ko yung uh, motor at saka yung cover nung board ng A B S. So, nakayuko ko ganun at malaki yung tiyan ko. At sakit ng likod ko. So, uh, napagod na rin ako. And uh, so that's for today. And I'll see you tomorrow morning. Good morning. It's five A M in the morning. Tatapusin ko ito mamaya. Naka-install naman na yung lighter socket at nakakabit na yung A B S module. Linisin ko lang and then mag-bleed, mag-bleed kami and then linis ng internals. But uh, may laban kasi yung anak ko sa Sabado uh, sa Pan Asians. And mag-grappling lang kami. Bigyan ko ng instructions on how to escape some some uh, positions. And then pagkatapos nun, gawa na ulit. Yeah, good morning. So, uh, hindi gumagana yung speedometer. Nakabit ko na yung mga fuse. Nakabit na, napalitan na yung bearing ng A B S. Paikutin mo nga. There you go. There you go. Isa pa. Alrighty. Nakabit ko na yung mga fuse. Buburahin ko na lang yung error. Pero nawala na yung error code, yun. Nung uh, uh, check engine. So, wala pang preno kasi bibleed ko lang. Saka ako siya ito-testing. Alright?
So bleeding ng gagawin ko, bubuksan ko lang, hayaan kong tumulo harap at likod. Since gumagana na yung speedometer, nawala na yung check engine. Sigurado yung bearing na malaki lang ang sira eh. Yun lang ang pinalitan ko. So buksan ko lang to. Uh, sa mga nagkakabit ng mga accessories or switches, lagyan nyo ng ganito. Madali lang naman tanggalin tong glue gun. So it helps to uh, make the switches or the accessories sturdy. Hindi siya gumagalaw. See? Alright? Nawala na yung check engine. Gumagana na yung speedometer. Tingnan natin kung mawawala yung A B S. Yun oh! <laughs> Nawala na. So gawa na ang A B S. Let's go! Degreaser. Spray yan. Tapos anlaw. Itong ibabaw lang, yung ilalim lang titirahin ko. Tsaka yung gas entry. No? First time malinis to in six years. <laughs> Let's go. Taho break muna. Ah, uh, dito sa amin mahal ang taho. Ito is sixty pesos na. <laughs> Wala pang isang ano, isang cup lang ito. <laughs> Sana all mayaman. Anlawan, mas maganda ibilad nyo. Mas maganda init ng araw, mga isa dalawang oras. Buksan nyo yung upuan. Kasi papasok sa loob yung mga ano niyan, eh, oh. Papasok sa loob ng isa, oh. Diba? Oh. Baka mag-grounded, diba? <laughs> Problema pa. At kung meron kayo to, violent man, bugahan nyo ng hangin. Malaking bagay ito eh. Alright, uh, tapos na ang aking uh, fine, I'll do it myself. Wala nang uh, engine, check engine indicator. Itong A B S, mawawala naman yan tulad ng video kanina. So, it took me uh, two days kasi pahinto-hinto ako. So, kailangan kong pumunta ng palengke, magpadala ng kung ano-ano. At uh, tinulungan ako ng panganay kong anak. So, lahat, uh, indicator, Ah, wala nang engine, uh, check engine indicator. Yung A B S motor, nagawa ko na rin. Nahirapan namin magalas, magkabit ng kaha. Dahil kinabit <laughs> namin, hindi pa namin napasok to sa loob at nakapasok pala sa loob. So nagkabit din ako ng yan, cigarette uh, lighter socket para sa accessories. At itong aking uh, airplane switch, no? Hindi ko na nilagyan ng ilaw kasi nakarekta to sa battery. So meron siyang switch dito. Anyway, sabi ko nga, ako ay uh, Tesda Certified Motorcycle Mechanic noong two thousand eight. Ay, two thousand seven sa Electron Tech sa Parañaque. At uh, meron kami shop noon nung sa Malate. Uh, kami nung kaibigan ko si Daniel, rest in peace brother, at saka si Chad. So I am used to uh, doing electrical and uh, mechanical stuff. So kasi syempre, busy ka at gusto mo magpagawa kasi may mga tulongges talaga na, <laughs> na mahirap kausapin. Kasi ka lumaki ulo eh, kasi parang sila lang yung kayang gumawa ng mga bagay na gano'n. So anyways, A B S uh, error uh, forty-two done. Muli, Jin Bulag, Bikers World one oh one, ha? Bam, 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 bam. Tired.